Hello mga mare, nandito kami ngayon sa pwede itong gawang fish pond. Sa isang lugar na mayroong tinagong dagat. Ayan o. Ayan. Si hubby. Tapos meron doon, ayan, barko yan o. Yung dati kasi. Ayan ah. Ayan, ganda dito. Ay, huwag ka na bumaba, anak. Ay, ayan kami ni Evo. Ayan, bye-bye. Ayan si Papa. Ay, nga ni, oh. Tawag mo ni Mau. Ano ikaw? Diyan ka lang daw. Ay, nga ni doon, doy. Pumasanay man ni Mau mag-ano. Sige. Tingin na ako dito, Bi, ha. Ayan, dito kami mga mare. Ayan, ah. Ayan. Tagal mo ito. Ayan, dyan. Walang lalim pala nito. Ayan. Diba? Ganda mga mare. Alam niyo mga mare, taga rito ako sa bahay na to. Ngayon ako nakapunta dito. Ganda pala dito. Ang lalim, hala. Ayokong masyadong lumapit. Ayan pa ako. Sobrang ano lalim. Ayan, fish pond. Ayan. Diba? Tapos mga bye-bye, bumaba na si Evo. Ayan siya. Ganda ng mga lugar. Ayan. Ayan ang baby ko, ah. Eh, galing! Hindi na natakot, baby pa. Masanay na yan si baby. Ganda dito, nak, no? Oo. May mangi ko nina, di crab. Oh. Na. Gamitin siguro para gawin ganun. Ayan. Nak na. Nak na. Hindi ka na anak takot. Eh, biba, hulog bibi ko. Yan.
Porch man dati yara doy hay. Tapos may bahay-bahay dyan. Very good. Sa wiwi ng bata. <laughs> Porch man gali ag no. Tananak ka ba? Yung ulo ng bibi ko. Oh, ayan na. Oh, ah. Galing ah. Huwag dyan lumapit, bi. Si Bibi Evo. Ganda. Dito na lang po. Yes. May buhay yun doon? Ha? Ngani, may buhay yun taron. Ha? Oo, di. Ay, cute, cute ng dog, oh. Dog. Baby dog. Cute, cute. Baby dog. Nandito na lang. Bye-bye. Ayun na.